Kumusta, kumusta yung ating tindahan for today's video? Mag-unbox tayo ng ating pinamili kahapon worth of 6,802 pesos. Tingnan natin, mga kasari, kung ano-ano nga ba yung ating nabili sa halagang 6,802 pesos and gaano ba siya kadami. So, first, mga sisi ko, is umpisahan natin dito sa ating first box. And i-open natin yung ating first box at tingnan natin kung ano-ano yung ating mga napamili. So, first in the box, mga sis, is itong ating Ladies Choice na may pa-free tidbits. Si Ladies Choice natin, mga sisi ko, ang bentahan natin is 110. Then, meron na siyang free na tidbits. Benta naman natin dito sa ating tidbits is 25 pesos. Then, of course, yung ating mga cream stick. Mabentang mabenta yung cream stick natin. Kaya naman, dinamihan na natin kukuhang cream stick. So, itong ating cream sticks, meron tayong milk. Benta natin sa tindahan is dos isa. Milk, chocolate, chocolate, milk, ube, and kumuha rin tayo, mga sis, ng 1 pack na crispy fry. Ang crispy fry natin, mga sis, benta ko sa tindahan is 21 pesos. And of course, yung ating gatas. Si gatas natin, 680 grams. Ang benta natin sa tindahan is 289 pesos. Then of course, hindi rin mawawala yung ating Bear Brand na 130, 300 grams. Benta ko sa tindahan, mga sisi ko, is 135. Then, yung adult plus natin is benta natin ng 140 pesos. And of course, yung ating 3-in-1 na Jim's Coffee. Benta natin sa tindahan is 17 pesos. Then of course, yung ating premium, mga sisi ko, nagtaas na yung ating premium coffee. Ang puhunan na nito, mga sisi ko, is 24.85. Benta ko sa tindahan 8 pesos. 8 pieces na premium coffee yung ating mga nakuha. Or 3, 5, 6, 7, 8. Then, itong ating premium na 50 grams. Ang puhunan na nito, mga sisi ko, is 48.75. Benta ko na sa tindahan, mga sisi ko, is 55 pesos. Dalawa. Then of course, bili tayo ng 1 pack na jelly. Tatlo lima yung bentahan natin. Cream stick ulit, cookies and cream. Then, Milo. Benta ko sa tindahan is 12 pesos. Tatlong tie. 1, 2, 3. And of course, yung ating Birch Tree. Birch Tree ko sa tindahan, mga sisi ko, is 14 pesos. One tie. Then of course, hindi rin mawawala yung ating Stick-O. Tatlo lima yung bentahan natin. Kumuha tayo ng isang jar na chocolate. Then, isang jar na milk. Ngayon is mag-update tayo ng pricing kasi nga may mga paninda na tumaas, kaya magtataas na rin ng presyo. One box, one pack na Chuckie, 16 pesos yung bentahan ko kay Chuck. Then, ito ang ating Selecta Sterilized Milk, 36 pesos yung bentahan ko kada isang piraso. Then, of course, kumuha tayo ng JB Bagoong. Si JB Bagoong natin, tatlo, 25 pesos yung bentahan natin. Next, itong ating spring oil, 269 yung bentahan natin. Then, limang piraso ng Fresca Tuna Flakes in Oil, 33 pesos yung bentahan natin. So, yan yung ating first box, mga sisi ko. Next box.
Kumuha tayo ng 1 pack na Yum Shot. Yum Shot natin sa tindahan is 12 pesos. Then, 1 pack na Lion Stick, 12 pesos pa rin. Then, taco. Magkano nyo binibenta yung mga ganito nyo, mga sisi ko, sa tindahan namin is 12 pesos. Then, dalawang crostini, 12 pesos each. Meron tayong Bavarian flavor, chocolate flavor. Then, of course, hindi rin mawawala yung ating EQ XL. Benta ko sa tindahan, 15 pesos per piece. XL pa rin. Then, one time na keratin, pang 10 pesos sa tindahan namin. Then, of course, 2 box ng Beng Beng, pang 10 pesos.
Ang sakto. Pa natin pang 12 pesos. Then, meron tayo din nakuhang Tatus Cheddar Cheese Stick pang 10, 12 pesos. Napaghalata mga sisi ko na chichirya lang ang sakalam. Tatus corn chip pang 12 pesos. Then ito, buy 3, get 1 free. Ito yung mga pang 25 pesos natin na mga cup noodles. Then of course, meron tayong nakuhang buy 10, get 1 free na Kopiko Brown pang 10 pesos, pang 17 pesos yung bentahan natin. Then, meron din tayo nakuhang buy 20, get 2 free na Kopiko Creamy White. So, ito is pang 17 pesos. So, di ba, may dagdag kita na tayo kay Kopiko. Kasama sa ating mga nakuha sa halagang 6,802 pesos ito nga, dalawang Mountain Dew pang 25 pesos yung bentahan ko. Then, one case na C2. Then, of course, hindi mawawala yung ating mga chichirya. One trans, meron tayong Green Bee pang 10 pesos, patata pang 10 pesos, at Tatu, Piattos pang 12 pesos, Cheez It pang 10 pesos, Hi-Ho pang 18 pesos. So, hindi ko na siya i-open mga sisi ko. Ito yung one trans nating chichirya.